Tinitingnan ko agad kung saan nakaposisyon yung mga life jacket. <laughs> Yun nga, balik kasagsagan ngayon ng bagyo. Kaya itong madadaanan natin, ito yung lugar ng Mamburao. So makita natin talagang binabaha na. So ito yung isa sa mga lugar na lubog dito at uh, base doon sa unang report, meron palang bus dito kanina na tumagilid. Hopefully walang masyadong saktan or may malalang injury. So walang ibang choice kundi talagang lumusong dito. Lakas ng loob ng babae.
Oo, babae ah.
<laughs> Babae pa yan, oh. Ayan, sa lubong.
Mama.
Kawawa yung ano,
Anong motor yan?
Ayos ah.
Anong motor yan? Smash? Sniper po. Ay, sniper? Ah, kaya pala eh. Kung yan ay Aerox ako kaya ako na N MAX. Derek yan.
So ito na nga, dito na tayo sa barko. Grabe yung uh, ulan at hangin. Timing talaga doon sa pagpasok ng, ng bagyo. Although hindi naman direktang uh, kasama yung Mindoro, pero dala na rin siguro ng habagat. Kaya pansin natin sobrang lakas talaga yung alon saka yung hangin. So expect na talagang malaki ang alon ngayon at dahil nga kasagsagan ng tag-ulan. So ganito yung sitwasyon ng barko ngayon, no, sa taas. Actually, kukunti lang kami. Halos uh, siguro mga three percent lang yung pasahero ngayon. Kaya komportable komportable. Yung nga lang, siyempre yung biyahe medyo may konting kaba. So ganito yung sitwasyon. Ang daming life jacket. Kanina pa ako tumitingin sa dami ng life jacket. <laughs> Ayan, kahit palipat-lipat ka na upuan sa napakaalwan. Uh, weather lang at uh, yun lang ang problema. So pababa na nga tayo at uh, padaong na tayo dito sa Batangas. Ang biyahe umabot din ng mahigit tatlong oras gawa ng alon. So thanks God at uh, safe yung biyahe natin. So pababa na tayo dito sa Batangas and uh, mamaya diretso na tayo sa Manila. So yun lang, kalayas. Update lang sa habagat while on travel. So thank you sa panonood and uh, uh, kita-kita ho tayo sa ating mga susunod na video. Thank you. Bye-bye.